Cash na one thousand. Sa libo yan, nanay, para pandagdag mo pambili ulam.
Sabi, maraming maraming salamat po.
Ayan. Ano pong...
Maraming salamat po. Hindi ko sila nakikita. Pero ako'y nagpapasalamat. Kung kayo marunong maawa, bigay-bigyan niyo naman ako. Tulong-tulungan niyo ako. Yun yun. Minsan nga ako napapaiyak eh.
Opo. Guys.
Bahay ko, sirang-sira.
So, ayan. Hello guys! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ariel Eroles Carvajal at ang ating page na Umboy Vlog. So sa araw na ito ngayon ay napaka-special dahil nga magpapasko ngayon at meron tayong isang napakamabuting puso O F W na nasa Australia ang nagbigay ng isang pamaskong handog sa isang uh, senior citizen, actually isang siyang eighty-two years old. Ang kanyang pangalan ay si Nanay Ising na isang residente dito sa aming lugar at siya ang napili niyang bibigyan ng tulong para ngayong araw na to. So ngayon guys, samahan niyo ako ngayon dahil ipakita natin at magkakaroon tayo ng konting interview kay Nanay Ising para makita natin ang, ang kanyang kalagayan. At sa huli ay doon natin ibibigay ang kanyang uh, regalong pamaskong handog. So meron tayo dito isang sakong bigas, tsaka mga groceries at meron din siyang ibibigay na cash na isang pamaskong handog uh, para magbigay ng kasiyahan ngayong Pasko. So guys, samahan niyo ako ngayon at tara at puntahan na natin ang ating Nanay Ising.
Ay, tatanong ko yung yan sa'yo si Arjel.
Hindi na.
Kilala mo pa ba?
Dito tayo sa loob.
Hindi yata ako kilala ng Nanay Ising.
Kilala ka niyan.
Hello.
Na maliwanag naman yun dun sa harapan niyo.
Kahit siguro dito.
May na tayo yan. May na tayo nga.
Dito.
May, hindi, kaya ko na lang.
Yan.
O, dito, dito, Nay. Teka lang, Nay.
Dito na.
So magandang araw po ngayon. Ngayon pong araw na to ay kasama natin ang aking si Nanay Ising. Siya po ay isang senior na uh, eighty-two years old na po si Nanay ngayon. At ngayon po ay nandito tayo ngayon sa kanyang uh, tahanan. Ito po yung kanyang bahay. Dito po siya nakatira. At ngayon pong araw na to ay meron tayong konting mga katanungan lamang para kay Nanay Ising. So Nanay, okay lang ba sa'yo? May tatanong lang kami sa'yo, mga ilang katanungan para sa'yo. Kasi meron tayong mga ibang mga followers, meron tayong ibang mga mababait na tao na gustong tumulong sa ibang tao. At gusto ko isa kayo sa mapili na tutulungan nila. So gusto kong um, gamitin itong platform ko ng pagko-content para isa kayo sa mapili nila na mabibigyan ngayon ng tulong o ngayong regalo ngayong Pasko. Okay po ba sa inyo yon? May konti lang akong tanong. So nanay, uh, kayo mag-isa na lang kayo dito. Ano po, simula nung simula nung namatay si tatay, di, saan ka natutulog?
Mag-isa lang, ako lang. Diyan din.
Dito. Pa.
Kaprasang papag na yung butas.
Ah.
Paano yung pagkain nyo? Sino yung
Binibigay lang ng mga ni Saldo.
ano isang anak nyo? Ilan po ba yung anak nyo?
Yung isa, akang anak ko.
Ilan?
Dadalawa-dalawa lang naman ang anak kong lalaki.
Si Kuya, si Kuya Patok tsaka si Kuya Saldo.
Patok at saka si, ano, Saldo.
At ang nagsusuporta po ng pagkain sa inyo ay ah, si Kuya Saldo po yung nagbibigay sa inyo ng pag...
Si Saldo. Saldo, kape, asukal, bigas, ulam, lahat-lahat siya sa amin. Sa akin ng bigas.
So ano po yung madalas na ginagawa nyo sa araw-araw na buhay nyo ngayon na ganyan, na mag-isa lang kayo dito?
May, ayan, ayan, nag, ano kami, nag, nagliligpit, lahat na. Magagawa.
Kayo po ba ay merong sakit o karamdamang nararamdaman?
Ay, ako'y maraming karamdamang ano, ay, ayan nga pa ako eh, oh. Ilalangaw na maigi, oh.
May sugat yung paa ni nanay.
Yun ay naipit lang ng sapatos ng anak ni Afrida mo. Isang buwan na yan, ay gayaan. Di,
Paano po yung mga gamot nyo sa mga karamdaman nyo?
wala naman ibinibigay sa akin gamot, kahit na ano. Hindi, kahit na,
Di ba kayo po ay senior? Ah, may nakukuha po ba kayo sa senior?
kahit nga magparinig ako ng walang gamot, eh, hindi nga ako iniintindi. Para na lang akong ano na, bini, basta na lang binibigyan na ano, tatawa-tawa, tatawa-tawa sila, tawanan. Hindi na sila marunong maawa.
Po, alam niyo pa po ba kung ilang, ilang taon na kayo ngayon? Ano yung edad nyo?
Ako, si, sisenta na ako.
sixty po. Pero ang sabi po ng mga anak nyo ay eighty-two na. eighty-two kayo. So hindi na masyadong matandaan ni nanay yung totoong edad ni nanay. Ang alam niya sixty pa lang siya, pero ang totoo talaga is, tinanong ko yung anak niya is eighty-two years old na si Nanay Ising. Yung mga anak niyo po ba ay dinadalaw kayo, binibisita? Sa bagay, malapit lang naman yung mga anak niya. So, oo.
Ay, wala naman, eto, kapisan dito sa bahay.
Yung isang anak niya ay kapitbahay niya lang din at lagi din rin naman siyang nakakasama. At sila yung sumusuporta rin ng inyong pang-araw-araw na kape, bigas.
Kape, asukal, bigas.
Ano po, nagsasaing pa po kayo dito o binibigyan na kayo ng luto?
Binibigyan ako ng pasaing, binibigyan ako ng pang-ambahan.
Ah, dito, minsan po, dito kayo nagluluto.
Ulam, yan, yan ang aking kalan.
Ito yung lutuan nyo. Nanay Ising, ngayon darating na Pasko, dahil malapit na ngayon ang Pasko, ah, ano po ang hinihiling nyo ngayong Pasko? Ano po yung sanang gusto nyo makamit ngayong Pasko? Meron ba kayong hinihiling na ngayong Pasko na ma- makamit nyo ngayong darating na Pasko?
Ano dapat hilingin ko?
Ano pong gusto nyo ngayong Pasko? May, meron ba kayong plano? Meron kayong hinihiling na ngayong darating na Pasko?
Eh, ang gusto ko yung ako'y makakain sa araw-araw.
Ah, yung at least kahit papaano makakuha kayo ng pangtustos sa pagkain sa araw-araw, kagaya ng gaya ng bigas, mga grocery, kape nyo, no?
Hmm. Sa araw-araw makakakain mm. Yan, mga kape, asukal.
Nagkakape pa po ba kayo? Malakas pa rin kayo magkape?
Mm.
Hindi na kayo naggagatas, kape lang talaga.
May ka, may yung aking kape dyan, ano eh, ayun, sa ilalim.
Ah, ito yung, ito yung thermos nyo.
May ano na.
Paano po pag wala kayong pagkain, pag hindi kayo nabigyan ng mga anak nyo?
Binibigyan ako dyan, sa kabila.
Ah, napunta kayo doon o sila yung kusang napunta dito?
Napunta, napunta na sila sa amin. Nanay, ano ba ang inyong ano? Bini, wala akong kape, wala akong asukal, wala akong bigas, wala akong ulam. Siya, mamaya-maya, darating na sa akin.
Pag naghingi, pag nag-request kayo, pag humingi kayo sa anak niyo kay Kuya Sando, nagdadala talaga siya, hindi kayo pinapabayaan.
Dala-dala na. Dala-dala na. Ng anak. Hmm, dala-dala na. Ng aking manugang, dala na.
Kailan pa po yung sugat nyo? Matagal na ba yan?
Ito, mata. Ti, may isang buwan na siguro to. Ito bagay nung pang nai, uh, naipit dyan sa, dyan sa court. Nung nakuha ng mga bata, ang nayapakan ay ginayon pa ng ginayon ng bata.
Ay, hindi lang, hindi nyo ginagamot. May iba pa ba kayong mga kamag-anak dito sa, sa Labac, Nanay Ising, na, na napunta sa inyo, na dinadalaw kayo?
Sa labas. Oo, oh, mar maraming napunta sa amin. Sa akin, nadalaw.
Tinutulungan kayo, nagbibigay?
Ano lang sa amin eh, si Malo eh.
Ah, si Ate Malu.
Si Malo, si Malo ang malapit sa akin.
Agapito. Pag nadalaw dito, tinutulungan ka.
Dito agad ang diretso sa akin.
Nagbibigay.
Si Malo, magdadala yun.
Nakakapagluto pa kayo ng ulam nyo, kanin, kaya nyo pa magluto.
Oo. Oh, ay, kasal, mamay lang. Sinaing ang sinaing ko may kaganyan lang kadami.
Ah, isang taka lang, maliit.
Sa lata. Di, yun lang ay sasaing mo, di hanggang hapon na yun. Kain ng tanghali ay hanggang hapon.
Isang saing nyo maghapon nyo ng pagkain. Anong madalas nyong inuulam?
Eh, ang ulam, eh di wala. Minsan eh, nakakapit asukal eh. Yun ang aking sinasabaw sa kanin.
Kanin. Ang ulam nyo, kape, no? Kape aso.
Hmm, ulam ang kape. Ah, tama na yun. Basta meron lang akong kinakain, ayos lang.
Opo. So ngayon darating na Pasko, ah, kung sakasakali may magbibigay sa inyo, ang gusto nyo pagkain, more grocery, bigas, para magamit nyo sa pang-araw-araw nyong pang-tustos nyo sa araw-araw nyo.
Mga pagkain, oo, mga grocery. Mm. Kung ako'y walang maiulam o mabubukas ng isa, yun ay hanggang bukas na.
Mga dilata po, na nakain pa rin si nanay ng dilata.
Mm. Hanggang bukas na yung ulam. Ganyan. Kita nyo naman ang bahay ko. Ayan, sirang-sira.
Oo. Kita naman natin, ito yung bahay ni nanay.
Nasilab pa nga ang kalahati noon eh.
Ah, nasunog po.
Ibang takpi na yan. Nasilab. Ayan, bahay ko, sirang-sira.
So ayan guys, ito po yung bahay ni Nanay Ising. Dito siya natutulog.
Sirang-sira ang bahay ko. Kala mo ano. Awa-awa naman pala.
Ayan guys, so nakikita natin dito, dito nakatira si Nanay Ising, dito siya natutulog. Mag-isa lang siya dito. Pero dun sa kabilang bahay, dun naman yung sa anak. So ayan. So ito yung sitwasyon dito ni Nanay Ising. Makikita nyo ngayon sa ating video. Dito siya nakatira mag-isa. Dito kayo na nahiga, dito kayo natutulog.
Dito lang ako nahihiga pagkakanyan.
Sino po naglalaba ng mga damit nyo?
Alam mo kayo, di nag-aano ako ng katol.
Sino naglalaba ng damit nyo?
Ako, naglalaba.
Kaya nyo pa rin maglaba?
Oo, nag-aaral. Ah, di ba, mang si ano ba, aasa pa ang paglalaba eh. May mga anak din naman sila.
Basta ang hinihiling nyo lang ngayon darating na Pasko, meron kayong uh, pangtustos na pang-araw-araw na makakain. Yun yung pinakahinihiling nyo ngayong Pasko. Ano po? Na,
Hmm, basta ako'y meron lang makain araw-araw. Ako'y nagpapasalamat na sa Panginoon Diyos.
Opo. Kung sakasakali, Nanay Ising, tayo ay nakabidyo ngayon, kung sakasakaling mapapanood kayo ng iba nating mga kababayan sa abroad, ano yung gusto nyong sabihin ngayon daring, darating na Pasko? Baka may mga mababait na gustong magbigay ng tulong, baka meron kayong gustong sabihin sa ating mga ibang kababayan.
Aba'y, sasabihin ko na lang sa kanilang, maawa naman kayo sa akin. Kung kayo marunong maawa, bigay-bigyan nyo naman ako. Tulong-tulungan nyo ako. Yun yun. Minsan nga ako napapaiyak eh.
Opo. Dahil sa mag-isa kayo, ay naiiyak si nanay.
Minsan nga eh, ako'y napapaiyak na lang sa sarili ko.
So ganun nanay, itong video na to ay i-upload natin sa Facebook para kung sakaling may mga taong makapanood, baka may sakaling mayroong gustong tumulong, maaring gustong magbigay sa'yo ng regalo ngayong Pasko, kahit mga groceries, di ba? So ipopost natin siya ngayon sa Facebook para at least kung merong magko-contact sa atin para magbigay ng tulong sa'yo, at least maibibigay ko sa inyo. Yun yung purpose naman ng video natin ngayon. Nanay, ang kayo ba may sakit sa high blood, diabetes? May sakit kayo sa high blood?
Oo, high blood talaga sakit ko. High blood.
Ah, high blood.
Ayun nga, nakapabili na nga ako ng isang ganyan na pa, ano eh, karton eh.
So ayan guys, ito yung bahay ni Nanay Ising.
Tsaka yung lula ko, hindi nawawala.
Dito siya natutulog. Ayan.
Ang aking lula, pagkakano nalulula ako.
So, isa siya. Ito yung mga anuhan niya ng kape.
Yan.
At dito nagluluto si Nanay Ising.
Yeah.
So ayun nga Nanay Ising, ah, ang purpose talaga ng ating ah, interview ngayon sa inyo. Naririnig niyo ba ako, Nanay? Nay, naririnig niyo ako? Ang purpose talaga, ang dahilan talaga kung bakit ako nandito ngayon sa mga interview niyo. Kasi, um, anong mararamdaman niyo ngayon kung sabihin ko sa inyo, merong taong mabuti ang loob na willing magbigay sa iyo ngayon ng regalo ngayong Pasko? Ano pong masasabi niyo?
Salamat naman. Maraming maraming salamat. Nagpapasalamat po ako.
Naiiyak si Nanay. So ngayong Pasko, Nanay, uh, si, uh, yung sinasabi niyo nga kanina tumutulong sa inyo, yung anak niya, si Marlon Agapito, ay uh, merong handog na regalo sa inyo ngayon, ngayong Kapaskuhan. Kayo yung napili niyang beneficiaries na bigyan niya ngayong regalo ngayong Pasko, at ako ay ginamit niya lamang para mabigyan kayo ng pamasko ngayong uh, darating na Pasko. So ito po ang konting uh, regalong pinadala ni Marlon. Meron po tayo dito. Ito po, grocery to, Nanay. Tsaka meron tayong bigas. Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Itong bigas na to, Nanay, marami na yan. So, ito pa yung mga grocery natin. So, natin, marami itong grocery ano niya, pinab- pinabili niya. Para sa inyo to lahat. Marami to. So, ayan. Nanay, eh, meron tayong mga tinapay, mga biskwit. Ito kasi sabi mo mahilig ka sa magkakape ka pa rin.
Yan ang sinasabi kong kape.
Kape. Ayan, meron mga tinapay.
Mm.
Maraming tinapay. So, meron din tayo ditong mga dilata, mga noodles. Ayan, nanay. Sobrang dami nito at kasyang-kasya na to sa'yo. At least ngayong Pasko ay meron kang supply, meron kang pangangailangan sa araw-araw. Meron din tayo ditong asukal. May kape pang ibang kape dito. So, ayan. Ay! Ayan po ang mga munting regalo na galing kay Marlon Agapito po. So, Merry Christmas sa'yo, Nanay Ising. At sana marami tayo din ditong mga dilata, bigas. Ayan, at higit sa lahat, meron din siyang pinapaabot na cash na one thousand. Sa libo yan, Nanay, para pangdagdag mo pambili ulam.
Sabi mo, maraming maraming salamat po.
Ayan. Ano pong masasabi niyo kay Marlon ngayong Pasko? Nagbigay sa inyo ng maraming regalo.
Maraming salamat po. Hindi ko sila nakikita. Pero ako'y nagpapasalamat.
Ayan, mara.
At ako'y walang asawang naghahanap buhay.
Sana ay naging masaya, maging masaya kayo ngayong Pasko, Nanay Ising, sa munting regalo na handog sa inyo. Ayan. Ito po. Yung mga regalo. Marami po din dito mga dilata. Ayan. Para mayroon kayong sa inyo to lahat. Ito, may bigas din. So, Nanay, anong masasabi mo sa ating mga...
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan. So, Merry Christmas, Nanay Ising. Sana ay uh, maging masaya kayo at meron na kayo ngayong pang-araw-araw ninyong pagkain. Na ni-request nyo kanina na yun naman ang hiling nyo ngayong Pasko. So, maraming...
Ako nga, nagpalimos pa sa kanluran kanina para lang ako'y makamerindal. Nabigyan ako ng isang daan. Ayun, binili ko ng isang testi.
Opo. Ito, meron din tayong tinapay dyan.
Siya ko nimimerindal.
May kape, asukal, dilata, mga biskwit, Lucky Me, may bigas ka na. So, ngayong Pasko ay kompleto na ang mga basic needs mo. At meron ka rin konting cash na pambili mo ng ulam, kung gamot. So, ayan, sana ay uh, maging masaya ka. At kay Marlon Agapito, so maraming maraming salamat sa iyo na ginamit mo kami para magkaroon kami ng chance na uh, makatulong tayo kay Nanay Ising. So, maraming maraming salamat. Sana ay pagpalain ka pa at more blessings ka pa para marami ka pang matulungan taong kagaya ni Nanay Ising na ngayong Pasko ay nabigyan natin ng kasiyahan at magkakaroon siya, at least meron na siya ngayong bigas, mga groceries at konting cash na kanyang magagamit ngayong Pasko. So Nanay Ising, from Umboy Vlog po, uh, mara Merry Merry Christmas at sana ay naging masaya kayo sa munting regalo ni Marlon Agapito. Ayan, naiyak si Nanay.
Ariel, salamat. Sabihin na kanila.
Opo, huwag kang mag-alala, Nanay.
Kahit hindi ko sila nakikita, nagpapasalamat din ako.
Opo. Huwag kang mag-alala, Nanay, makakarating po, mapapanood naman nila tong video, yung pasasalamat mo sa kanila. So, maraming maraming uh, salamat din, Nanay, sa pag-unlock mo sa aming munting uh, interview at mapasama ka sa aming munting video para naman at least kung meron pang mga taong nasa ibang bansa o mga mababuting loob na gustong tumulong sa iyo ay pwede tayong kontakin para mabigyan ka rin ng tulong. Then nakikita din naman nila yung sitwasyon at kalagayan nyo ngayon.
Aba, kita naman nila ang bahay ko. Ayan, sirang-sira.
Opo.
Walang pinto.
So ayan, Nay, maraming maraming salamat sa inyo at magpagaling kayo.
Salamat po. Maraming maraming pong salamat. Sabihin nyo na sa kanila.
Merry Christmas, Nanay Ising.
Okay na.
Ariel, ikaw na ang bahala sa akin, ha?
Sige po, pag may tumulong pa sa inyo, may willing pang tumulong, huwag kayong mag-alala. Merry Christmas!
Nung namatayan si Doming eh, nanay mo din ang nakatulong sa akin at saka si Erneng, Tate Erneng.
Sige po. Marami namang nagmamahal at tumutulong sa inyo. Nandiyan mga anak nyo.